So, tuloy-tuloy lang kami dito mga mister. Yun o. Sasayahan lang sila. Woo! Kaway-kaway dyan oh! Woo! Yo, what's up mga kamister? Oh, ayan oh. Uwi kami ng ano mga kamister sa Pampanga dahil anniversary namin ni wifey ko. Yan, kasama ko yung mga bata. Kaya yung vlog natin ngayon sa anniversary namin. So, excited na kami mauwi din. Ang oras pala is 12:59, May 21. So, 22 yung ano namin, anniversary. So, let's go! Ayan sila. So, going to Taft Avenue na kami nito mga kamister. Yan, dito kami dumaan sa Paco Park. Yan, yung ano na yan. Makahoy na yan. Mapuno. Yan yung Paco Park. So, dadaan lang kami dito. Ayan mga kamister, sinasabi ko kanina, Paco Park. Minsan isali natin sana yan sa content natin. Yan yun, o yung sa loob. Yan entrance siya. Yan, so let's go na kami. <laughs> Pa Taft punta ron. Yun. Dito na kami yan sa ano, United Nations Station. Ayan na, parating na. Yun, yun, yun. Ayun mga kamister, nandito na kami sa bus. Yay! Shout out dun sa mga kasabayan namin. Si Robin Boy nandun sa loob. <laughs> Kain tayo mga kamister na tawag dito, Hongkan. So, ayun na mga boss, nandito na kami sa ano, sa Tabang. Ali, dadaan na lang kami ng Malolos, tapos Calumpit. Next na sa amin na Apalit. Alright. Kita-kits na lang tayo doon mga kamister. Nantok si Toto. Alright. Bili muna tayo ng makain. Ayun oh. Eh, dito na kami. Ayan mga kamister namin. Nandito na kami sa bahay. Sama ko na si Zoe. Mag-hi ka. Hi.
Sila tita na yan ang ex. Ready mo na yung ano mo, kamay mo na. Kinanta niya dito yun eh, kanina.
You know?
All the
Umiyak na si nanay. Para ka na rin.
So, tuloy-tuloy lang kami dito mga mister. Ayan o. Sasayahan lang sila. Woo! Kaway-kaway dyan oh! Woo!
Hindi ba?
Yun! Oh, busy-busy sila oh. Oh.
Hi!
Oh, nandito si Sunday. Yan. Yung mga bata dyan nandun. Yan. Oh, tingnan natin mga kamister dun sa taas. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Oh, di ba? Nandito na. Wow! Liempo at saka yung ano natin pang sisig natin. Yun oh. Alright. So, meron sila dito ang sinit up na video okay.
Yan. Yung mga pakita natin yung kapaligiran natin. Yan, yung kapaligiran dito.
Papa, magulo ka na yun.
Uy! Grabe oh, busy busy oh. Shanghai. Isang chef natin dito, ano pong pagkabalan? Oh, sisig.
Mm.
Yun oh. Bango. Wow! Tapos ito, chicken feet. Wow. Sarap.
Papalabasin niya kami. Hindi, hindi pala papalabasin.
Si Pogi yan. Si Pogi yan. Mukha nila ba yung shadow yung
Ayun oh. <laughs> Si Donald, nahubog na.
A few moments later.
Hi! Hoy!
Hoy! Lumasa kayo!
Oh, basta yung cellphone ko oh.
Sabi niya maliligo siya!
Di ako manliligo!
Ah. Pasok ko na. Oh, kaway kaway.
Hello!
Zoe!
Aray ko, Duday! Huwag ka naman magganyan! Malaki yan! Malaki yan! Malaki yan! Tayo, tayo dalawa. Si Manalo, bibigyan ka na.
Diyan, wala na ba dyan sa taas? Dahil magsisarap.
No! Ate, ate naman.
So, yun mga boss, mga kamister ko dyan ba sa Ilonggo, Abaw. Grabe. So, yun, enjoy po yung ano, enjoy po yung celebration po namin. Kaya lang, hindi kami nakakuha ng mga video. So, may mga ibang clip lang mga kamister na gusto namin i-share sa inyo. Dahil busy din po kanina, sobra. So, pagpasensyahan nyo na mga kamister yung mga ano natin, ano. Ayun, so tutulog na ako. Andun pa yung mag-ina ko sa baba. Bukas, luluwas ulit kami ng Manila para sa trabaho. So, good night mga kamister. Hanggang dito na lang yung ano, yung video ito. Yun. Sana paki-support yung masuportahan nyo yung YouTube channel ni DANSTV, no? Yung channel natin. At sana patuloy nyo pong mapapanood yung mga vlog na ginagawa ko. So, good night mga kamister. Ingat po kayo palagi. Bye-bye!